Nalogout ko na sa lahat ng device ang aking FB account. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano i-log out ang Facebook sa iba o lahat ng device this 2025. Ito ang way para maiwasan ang pang-hack. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Facebook Lite or sa Facebook app, in my case Facebook Lite. Then pindutin po yung 3 line icon sa taas. Mag-scroll down pababa at pindutin yung setting and privacy. Then itap ang settings. Sa settings ay pindutin po yung see more in account center. Then dito naman po ay pindutin po yung password and security. Then itap po yung where your login. So may 19 more pa po pala. Then pindutin po ito. Nakalagay po dito kung anong ginagamit natin device at kung saan nakalagin ang ating account sa ibang device. Itap po ang select device to log out. Then iselect po yung mga device na hindi mo na ginagamit or pwedeng possible na hacker, pwedeng pong iselect all siya. Or pwedeng i-select po yung specific na device. So ako po, ari po ang aking ilalog out. Then pindutin po yung log out. And pindutin po yung log out uli. Maghintay ng last seconds. And ayan, okay na po. At ganito lang po mag-log out ng FB account sa ibang device. Thank you for watching at kung nakatulong ko makapag-log out ka ng iyong FB account sa ibang device, itulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!